Sorry mga kalabs, naputol kasi napuno na pala yung memory, ano yung cellphone ko, kaya ulit ako ng ano, continue kami ng pagbibideo at naputol yung usapan namin.
Memory.
Asa ka na ba yung sa ano <clears throat> sa mga anak, sa anak ko nga kay Aura na ngayon.
Mm. Hello guys, itong si Annabelle. We met since na nag-aral yung anak niya sa Riverdale School.
8 years old pa yata sila, no?
Yeah, oo.
7 years old, grade 1.
Oo. Nakita ko yung ano niya, yung effort niya para sa family niya. Kasi alam ko yung past nila sa asawa niya. So, mabuti siyang ina kasi super concerned siya sa mga anak niya. Then, sabi niya, pag wala siya dito sa pagbalik niya sa ano Hong Kong, ako ang mag-alaga sa anak niya kasi andun ako sa school canteen. So, during lunchtime, pinapakain ko yung dalawang anak niya.
Ang daming estudyante.
Then, oh, yeah, then yung ano, mga snacks nila.
Pero yung anak ko,
So, ginalista ko yan, then babayad na lang si Annabelle kung, yeah, monthly.
monthly na tao, monthly.
Oo. So, doon nag-start ang friendship namin. Then, friend naman kami sa FB pero wala kaming communication kasi busy siya, busy din ako.
Oo.
Oh. So, nashock ako kagabi, tawag siya sa akin, nag-iyak siya, umiyak siya. <laughs> Sabi niya, punta daw siya dito. So, wini-welcome ko naman siya dito sa bahay. So, nag-usap kami. So, ang ano, halos midnight na kami natulog.
Mag alas 12 na yan.
Oh, almost 12 noon. Ay, no?
Midnight na, oo.
Midnight. Oo. Kasi daming pinag-usapan namin tungkol sa mga buhay-buhay namin.
Mm.
Yun. Then, concerned naman ako sa mga tao na mga emotional depressed. Kasi, naranasan ko yan. Pero wala namang taong nag-help sa akin, kundi si God lang. So, opposite kami ni Annabelle.
Siya is tahimik siya.
Siya, oh, tahimik ako, vocal siya, then, dependent siya, independent ako.
Ako vocal ako. Talagang sasabihin ko yung ano. Mm.
Mm.
Hindi ko kaya na walang, talagang, eh ano ko talaga, sabihin ko talaga, kung pinag the whole world.
Oh.
Sabi nga ng anak ko, ikaw, Na siya daw nahihiya. Hindi, sa ano, ba't ko daw sinisiraan yung papa niya? Hindi ko naman sinisiraan. Sinasabi ko lang yung ano, kasi nagtatanong sila, ganun.
Mm. Mm.
Kaya, isi-share ko kasi sabi nga talaga nung doktor noon, kailangan kong may, oo, may mapagsabihan ako kasi baka mabaliw ako kasi pag nadidepress na ako, sumasakit yung sikmura ko.
Gi-share lang nimo anong totoo. I-express. Oo. Oo. Mm.
Parang may hangin na pupunta sa dibdib ko, tapos oo, eh, oo, tapos nagsi-shake yung buong katawan ko, tapos hindi malamig.
Oh, so kailangan mong i-express, i-open up nimo sa mga mm.
Parang binuhusan ako ng tubig, tapos yung dito ko na, gumaganon talaga yung ipin, ganun, ganun ako pag na umaatake yung ano ko, yung anxiety, depression.
Mm. Mm. Pero sa akin, yung experience ko, iba-iba naman tayong problema. Since maliit pa ako until now, hindi ako marunong mag-share ng problem.
Mm.
Kundi kay God lang ako, kay God lang ako nag-share ng problem ko.
Sinasarili. Nag
Oo. So, <laughs>
Hindi halata din na ano siya eh, mayroon palang mga pinagdadaanan, financially, ano man problema, pero strong, strong talaga siya, oo.
ang daming mga ang daming mga problema. Yeah. Pero hindi na lang natin iniisip yon kasi habang may buhay, may pag-asa.
Oo. Kaya nga sabi ko, wala namang ibang makarelate, makakaintindi sa akin. Doon ako sa mga tao, yung alam nila yung past ko, alam, naintindihan nila kung ano yung pinagdaanan ko, kung ano yung story ng family ko, ng mga anak ko.
Oo, yung past mo.
Kaya siya, alam niya talaga maliliit pa, hanggang nung ano, malaki na sila, tumatawag pa rin ako sa kanya kahit ano, na ganito, ganito, ang nung namatay yung anak ko.
Mm. Mm. Mm.
Kasi siya nag-alaga sa school sila. Kahit ang daming student kasi the whole school, siya ang in charge. Kaya parang napipressure ko siya. Na, ngayon ko na naisip na grabe pa siguro pressure ko sa'yo noon, di ba?
<chuckles> Wa
Sabi, Bill, sandali lang kasi ano, ang daming, wala, kuriring ako ng tapos tapos text, yung mga anak ko, grabe, oo.
Oo. Grabe, oo, yung nasa ka ng yung sa kantin, sobrang busy.
<clears throat> Mm. Oo.
Pero naghatag ako time para sa mga, oo, para sa mga anak mo kasi na-feel ko yung bata na walang parents nag-alaga kasi mama din ako.
Nagbigay siya ng time. Mm. Yung hinanap ko, ay, yung isang teacher nila, yung advisor kasi ano na siya, wala na naman yan, oo, kasi may kidney.
Mm. Pass away.
Kaya sabi ko sana kung buhay pa sana siya, puntahan ko rin siya, pasalamatan.
Mm.
Kasi yung anak ko, yung panganay ko, yun ang advisor niya. Tapos si Aura, naging ano niya din, estudyante niya. Tapos lunchtime, para lang mabilis si Aura kumain, sinusubuan na niya si Ma'am Teacher May.
Hmm. Oo.
Naging parang yaya na, pinapakain niya si Aura para lang matapos agad at mag-umpisa na sila sa tutorial niya.
Mm. Mm.
Kaya sabi, hindi ko talaga nakalimutan yung mga taong tumulong sa akin, yung mga kapitbahay namin doon na sila, pag hindi ko makontak yung helper, kasi kinakatagad ng ano, pinapa-change ng papa nila yung number, kasi ayaw niya malaman na, oh, gabi na pala, iniwanan yung mga bata, tapos uwi lang ng ano, ayaw niya malaman kasi magagalit ako.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
Kaya, cut off. Kaya mga May contact ako, ayaw niya, parang galit siya, mag-ano siya, ayaw niyang makipag-connect ako ng ano, mga kapitbahay namin, doon ako tumatawag para lang maano yung mga anak ko. Yung sa pabi, inatid mo yata yung mga bata doon, ay pinuntahan mo, tapos nasa loob sila, nakapadlock yung ano, bahay kasi wala nang yaya. So, doon, sila lang dalawa noon sa bahay. Nautusan pa kitang bumili yata ng gift noon. Oo, kasi 20, year 2012 yata yun, ganun mga, kasi 2013, umuwi na ako eh.
Nakalimutan ko. <laughs> Ah.
Nasa ano na sila noon.
Ah. Mm.
Transfer niya pala.
Ah, oo,
Nung alam na niya na nagkukunik ako sa kanya, na, transfer niya sa City Central.
Tinransfer niya doon sa Central.
Ayaw niyang may connection ako sa mga anak ko.
Ah. Ah.
Sa mga teacher ako. Gumagawa talaga ako para lahat, ilang school, sa kabila pa noon doon sa Jandorf.
Hmm. Mm.
Tinanggal niya rin. Pinull out niya. Tapos dito, eh, gumawa ako ng paraan.
Mm.